Abril 22, 2025. Isang araw na puno ng lungkot. Nagising ang Pilipinas sa isang malaking kawalan. Ang kawalan ng isang icon. Wala na si Nora Aunor, ang superstar ng bayan. Mababasa sa mga dyaryo ang lungkot ng buong bansa. Puno ng mga pagpupugay ang telebisyon. Patuloy na naririnig ang kanyang mga kanta sa radyo. Isang bayan nagluluksa. Ngunit sa gitna ng kalungkutan, mayroon ding pasasalamat. Pasasalamat sa isang buhay na nakaantig sa milyon-milyon. Isang buhay na sumasalamin sa mga paghihirap at tagumpay ng mga Pilipino. Isang buhay na mananatili sa ating mga alaala. Naliligo sa banayad na liwanag ng bukang liwayway ang Metropolitan Theater. Ang bawat sinag ng araw ay tila nagbigay pugay sa isang makasaysayang gusali na nagbigay ng maraming alaala sa mga Pilipino. Sa bawat sulok ng teatro, nararamdaman ang bigat ng kasaysayan at ang mga kwentong nagdaan. Ang marilag nitong harapan, isang tahimik na saksi ng kasaysayan, ay tila mas tumingkad pa ngayon. Ang mga detalye ng arkitektura ay naglalarawan ng isang panahon ng karangyaan at sining. Ang bawat ukit at bawat haligi ay may kwentong nais ipahayag. Isang huling paggalang, isang huling pagtatanghal. Ang entablado ay handa na para sa isang espesyal na gabi, isang gabi ng pag-alala at pagbigay pugay. Ang mga kurtina ay dahan-dahang bumababa, tanda ng pagtatapos ng isang yugto. Mula sa madaling araw, dumagsa ang mga tao. Ang bawat isa ay nagdala ng kanilang sariling alaala at kwento. Ang mga tao ay nagtipon-tipon, nagkakaisa sa kanilang pagdadalamhati at pag-alala. Mga ordinaryong Pilipino, bakas sa kanilang mga mukha ang kalungkutan, hawak ang mga litrato at alaala. Ang bawat larawan ay may kwentong nais ipahayag, mga alaala ng mga sandaling hindi na muling maibabalik. Mga artista, namumugto ang mga mata, dala ang bigat ng mga pinagsaluhang alaala. Ang kanilang mga puso ay puno ng pasasalamat at pangungulila, mga alaala ng mga sandaling kanilang pinagsamahan sa entablado at sa likod ng kamera. Mga dignitaryo, nakayuko ang mga ulo bilang tahimik na pagkilala sa isang pambihirang buhay. Ang kanilang presensya ay tanda ng mataas na paggalang at pagkilala sa kontribusyon ng reyna ng pelikulang Pilipino. Ngayon, muling magbabalik sa entablado ang reyna ng pelikulang Pilipino. Ang kanyang presensya ay mararamdaman sa bawat sulok ng teatro, sa bawat upuan, at sa bawat ilaw na nagliliwanag sa entablado. Hindi sa pamamagitan ng kanyang husay sa pag-arte, kundi sa pamamagitan ng kanyang kawalan. Ang kanyang alaala ay mananatili, isang inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga artista at manonood.
Mabigat ang hangin sa loob ng Metropolitan Theater dahil sa emosyon. Mga bulong ng alaala ang pumuno sa bulwagan. Naala mo ba ang himala? Lumaki akong pinapanood ang Superstar, siya ang soundtrack ng buhay ko. Bawat bulong, isang patunay sa kapangyarihan ng kanyang sining. Bawat alaala, isang hibla sa mayamang tapiserya ng kanyang pamana. Mula sa pelikula hanggang sa telebisyon, hinabi ni Nora Aunor ang kanyang sarili sa buhay ng bawat Pilipino. Siya ang batang nangahas mangarap, ang batang mula sa Iriga na sumikat, ang boses na umalingawngaw sa pag-asa at kalungkutan ng isang bansa. Nagsimula na ang necrological service. Ang mga tao ay nagtipon-tipon, bawat isa ay may dalang alaala ng isang dakilang artista. Tumahimik ang lahat habang ipinalalabas ang mga larawan ni Nora Aunor sa screen. Ang bawat larawan ay nagkukuwento ng isang bahagi ng kanyang makulay na buhay at karera. Mula sa kanyang mga pelikulang nagpakita ng kanyang inosenteng mga mata, hanggang sa mga susunod niyang pelikula na nagpakita ng kanyang husay sa pag-arte, ito ay isang paglalakbay sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Ang kanyang mga mata ay nagsilbing bintana sa kanyang kaluluwa na nagbigay buhay sa bawat karakter na kanyang ginampanan. Umakyat sa entablado ang kanyang mga kasamahan, kaibigan, at tagahanga. Ang kanilang mga mukha ay puno ng emosyon, bawat isa ay nagbigay ng kanilang sariling pagpupugay. Bawat pagpupugay, isang paalala ng kanyang impluwensya. Ang kanyang kabutihang loob, ang kanyang mga salita at gawa ay nag-iwan ng malalim na marka sa puso ng bawat isa. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang trabaho. Hindi lamang siya isang artista, kundi isang tunay na alagad ng sining na nagbigay ng kanyang buong puso sa bawat proyekto. Pinuri nila ang kanyang walang kapantay na talento. Ang kanyang kakayahang magpatawa, magpaiyak, at magbigay inspirasyon ay walang katulad. Ang kanyang kakayahang gampanan ng iba't ibang karakter. Mula sa pagiging isang simpleng probinsyana hanggang sa pagiging isang reyna, walang papel na hindi niya kayang buhayin. Binanggit din nila ang kanyang paglaban para sa hustisya. Hindi lamang siya isang artista, kundi isang boses para sa mga walang boses. Ang kanyang katapangan sa paggamit ng kanyang plataporma para sa mga naapi. Ang kanyang mga salita ay nagbigay lakas sa mga nangangailangan, at ang kanyang mga gawa ay nagbigay inspirasyon sa marami.
Si Pangulong Bongbong Marcos, may bahid ng lungkot sa kanyang boses, ay nagsalita tungkol sa mga kontribusyon ni Nora Aunor sa sining at kultura ng Pilipinas. Binanggit niya ang kakayahan nitong pag-isahin ang bansa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pagkukuwento. Ang National Artist Award, na iginawad sa kanya noong 2022, ay isang patunay ng kanyang pamana, isang pagkilala sa kanyang marka sa puso ng bawat Pilipino. Habang papalapit na ang katapusan ng seremonya, isang malalim na buntong hininga ang narinig sa buong teatro. Isang mapait na pamamaalam, isang huling pagtatanghal para sa isang alamat. Mula sa Metropolitan Theater, naglakbay ang prusisyon sa mga lansangan ng Maynila. Puno ng mga taong nagluksa ang mga kalsada, bakas sa kanilang mga mukha ang kalungkutan, at sama-samang inaawit ang mga kanta niya. Ang himig natin ang pumuno sa hangin, isang paalala ng kanyang pamana. Isang patunay sa kapangyarihan ng musika na magkaisa at magpagaling. Ang paglalakbay patungo sa libingan ng mga bayani ay isang malungkot na prusisyon. Isang bayan na nagpapaalam sa kanyang minamahal na anak. Isang anak na nagmula sa simpleng pamumuhay at nakamit ang kanyang mga pangarap. Naliligo sa banayad na liwanag ng hapon ang libingan ng mga bayani. Isang lugar ng tahimik na kagandahan, isang huling hantungan para sa mga bayani. At ngayon, sasalubungin nito ang isa pa. Sa ilalim ng mga watawat ng Pilipinas, inilibing si Nora Aunor. Umugong ang tunog ng 21-gun salute. Isang huling paggalang, isang huling pamaalam. Habang papalubog na ang araw, isang gitarista ang tumugtog ng Minsan ang Minahalay Ako, isang awit ng pag-ibig, ng pagkawala, ng alaala. Maaring wala na si Nora Aunor, ngunit ang kanyang pamana ay mananatili. Ang kanyang mga awit at pelikula ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Ang kanyang tinig ay mananatiling buhay sa bawat nota at bawat eksena. Sa puso ng milyon-milyon na naantig ng kanyang sining, siya ay isang alamat. Ang kanyang mga pagtatanghal ay nagbigay ng pag-asa at lakas sa mga tao. Ang kanyang mga kanta ay naging himig ng kanilang mga buhay. Sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, kung saan mananatili ang kanyang mga pagtatanghal, siya ay isang reyna. Ang kanyang mga pelikula ay nagbigay ng liwanag sa madilim na mga sinehan at nagdala ng mga kwento ng pag-ibig, pakikibaka, at tagumpay. Siya ang boses ng mga walang boses, ang mukha ng katatagan. Sa bawat salita at kilos, ipinakita niya ang tapang at determinasyon ng isang tunay na Pilipino. Ang kanyang mga mensahe ay nagbigay ng lakas sa mga inaapi at nagbigay ng pag-asa sa mga nangangailangan. Ang simbolo ng diwa ng Pilipino.
Sa kanyang mga awit at pelikula, ipinakita niya ang yaman ng kulturang Pilipino. Ang kanyang mga obra ay nagbigay ng dangal at karangalan sa ating bansa. At habang kumikislap ang mga bituin sa libingan ng mga bayani, tila nararamdaman natin na sa isang lugar, sa malawak na teatro ng kalawakan, siya ay patuloy na nagliliwanag. Ang kanyang presensya ay nararamdaman sa bawat sulok ng kalangitan. Si Nora Aunor ay kumukuha ng kanyang huling pagtatanghal. Isang pagtatanghal na walang katapusan, isang awit na walang hanggan. Ang kanyang boses ay patuloy na maririnig sa hangin, ang kanyang mga kanta ay patuloy na awitin ng mga susunod na henerasyon. Isang walang hanggang pagtatanghal para sa isang bituin na mananatiling maliwanag sa puso ng kanyang mga kababayan. Ang kanyang liwanag ay hindi kailanman maglalaho, at ang kanyang pamana ay mananatiling buhay magpakailanman.